Ang cute ng kamatis. Hello mga ka-viewers. Bakit mayroon ako ditong mga gulay? Yon. Kasi nga, nung nakaraang araw, pangatlong araw na ngayon, mayroon akong vlog na ang kamatis ay ilalagay ko sa freezer. Pero syempre, mayroon tayong nilagay sa freezer, mayroon tayong hindi nilagay sa freezer, <laughs> sa baba lang ng ref. So ito yung mga kasama niya na nilagay ko lang sa baba. So okay pa, di ba? Maganda naman, hindi naman nabubulok. Kasi nga, dahil nga sa mahal na nga ng kamatis ngayon, wait lang, may tao. May tao, may bumili. Alam niyo naman tayo mga tindera, kahit nagba-vlog, pag may bumili talaga, eh kailangan puntahan. So ngayong araw nga, ayun, di ba? Nawawala na tayo sa focus kung ano yung kailangan nating sabihin. Pero okay lang yun. Ganun talaga. No, yun nga, nung nakaraang araw ay naglagay nga ako sa freezer. So mamaya, maglalagay ako dyan ng maiksi lang na yung vlog ko dati. So para sa manunood pa lang ngayon ay medyo maintindihan nila kung bakit tayo may ganong klaseng vlog. Oo. Kasi yun nga, may binag na ako na naglagay ako ng kamatis sa freezer, tapos ito naman sa ref lang, sa baba lang. So, okay pa naman siya. So, hindi ko pa kinukuha yung kamatis na nandoon sa freezer. So, dahil nga sa magpapakbit ako ngayon, ayan, ito yung mga gulay ko, ampalaya, ano nga ito, saluyot, <laughs> hindi marunong. Tapos, kunting ano lang, kalabasa, saka may okra, talong, sitaw. So, itong sitaw ko galing din to sa ref. So, medyo hindi na ganun kasariwa. Pero okay lang, para maubos na kaysa matuluyan namang masira. So, magpapakbit ako ngayon, kaya kakailanganin ko siya ng kamatis. So, kakailanganin ko ng tatlong sibuyas, kahit mga half lang nito. Tapos, kakailanganin ko ng kahit dalawang kamatis lang siguro kasi sobrang mahal ng kamatis. So, dahil sa ang laki nito, kukunin ko na yung nilagay ko sa freezer para makita natin kung magagamit pa ba natin or hindi na. Yun yung ano doon sa vlog ko na to. Kasi dahil nga sa sobrang mahal nga ng kamatis, pwede tayong mabulukan. So dahil nga sa naisip ko na baka hindi matagal mabulok pag nasa freezer. So ang tanong lang ngayon kung magagamit pa ba natin sa pagluluto yung galing sa freezer. So malalaman natin yan ngayon kasi yun ang gagawin ko. Isasama ko siya sa pagluluto. Try ko lang ilagay sa freezer. <laughs> Isama ko dito sa, igaya ko dito sa sili. Kasya ba? Hindi eh. Hiwalay ko. Ilagay ko sa plastic. Ilagay ko sa freezer. Try ko, di ba? Tapos pag nagsigang ako, ihiwa-hiwa ko siya kahit matigas. Siyempre, paglagay nun sa ano, sa kumukulong tubig, mawawala na yung yelo niya. Itatry natin. Mag-iimbento tayo. Sige, magta-try ako ng isa. So, ilalagay ko siya mga ka-viewers sa freezer. Itatry ko. Sige, babalitaan ko kayo kung anong mangyayari. Ayan, ilalagay ko ito sa isa lang kasi mamaya hindi umano eh, hindi effective eh, sayang yung aking kamatis. So, ito ilalagay ko siya sa freezer.
Ayan, dahil nga sa mahal ang kamatis, isa lang muna ang ating itatry para hindi masayang.
Ito na yung nilagay ko sa freezer. So, sobrang matigas siya. Nakbigyan mo nga. No, ito na yung kinalabasan. Sa tingin ko dito, ayan, matigas na matigas. Ito, malambot. Oh. Oh, walang tunog. Pero pag, ha? 30. So, ang nangyari, <laughs> ang cute ng kamatis. Ito yung kamatis na nilagay natin sa freezer. Tingnan nyo naman yung tunog. Tingnan mo naman yung hindi nilagay sa ano. Ah, walang tunog, di ba? So, ganun. <laughs> Ganun. Ala, ang cute. Ah. Parang hindi siya mahiwa. Mukhang hindi effective eh.
Oh, hala, oh. Ano kayang gagawin ko dito? Nag-iisip ako eh. Ganito na lang. Hala. Hala mga ka-viewers, wait lang, kukuha ako ng kutsilyo ah.
Bro, somebody's singing I yourself.
Wait lang mga ka-viewers ah. Medyo may karumihan na itong, may kulay na itong aking tata. Hindi ko alam kung anong ano ko nito. Kung palalambutin ko ba siya. Ang tigas niya talaga. <laughs> Nakakatawa mga ka-viewers. Ito yung nilagay ko sa freezer ha. So, titingnan ko kung mahahati ko siya. So, hindi. Sobrang hirap. Parang may gagawin tayo nito. Ganito na lang. Ito, linabas ko na. So, ang hirap niyang, sobrang matigas talaga. Sobrang matigas talaga siya. So, hindi pala siya pwedeng gamitin na galing talaga sa freezer. So, ang gagawin ko na lang, hindi ko siya isasama ngayon sa pagluluto kasi magluluto na ako, maghihiwa na ako ng kamatis eh. Matatagalan ako. Pero hindi ko siya mahihiwa. Yan ang ano niya. Yung nilagay ko sa freezer, hindi natin siya mahihiwa. So, pag mawala ang tigas, tingin ko ano, parang luto siya. Pero mamaya natin malalaman ha. Hindi ko na muna siya isasama sa pagluluto. <laughs> Sobrang tigas talaga. <laughs> Titingnan ko pa rin kung naghihiwa pa naman ako eh. Maghihiwa pa naman ako. Kung lumambot siya kaagad, tingnan ko kung maisasama siya. Ay, ang cute. Ang cute talaga oh. <laughs> Ito malambot na eh oh. Malapit na rin. Malapit na oh. Oh, ito yung kasabayan niya. Malapit na oh. Lumambot na siya. So, ibig sabihin, pabulok talaga siya pag nasa baba lang ng ref. So, ito sa freezer, tingin ko, kahit umabot siya ng matagal na matagal, hindi siya mabubulok. So, ganun nga lang. Yun nga lang, hindi natin siya mahiwa. Ay, kaya. Ay, kaya mga ka-viewers. Ayan, ito ang nangyari. Ang ganda oh, sariwa. So, mailalagay nga natin siya. Pero wait lang mga ka-viewers, hindi ko pa siya nahugasan. Nahiwa ko na rin lang naman siya, hugasan ko muna. Kasi nga, isasama natin siya sa pagluluto. Ayan siya mga ka-viewers. Nung hinugasan ko, lumambot ang balat. So, para siyang luto. Ayan oh. So, naluto siya. Para na siyang luto na. So, sa madaling salita, hindi pwede. <laughs> Amoy sariwa naman. Hindi pwede. Parang pangit na siya isama sa ulam. Kasi parang naluto na siya. So, ayan na ang mangyayari sa kanya. Luto na. Oh. Pero pwede siya. Kasi hindi naman siya sira eh. Ito na ang nangyari. Pwede naman. Pwede pa, pero ayan na nga. Luto. Luto ang kamatis. Habang natutunaw ang yelo, siya ay luto na. Pwede nang kainin. Sarap. Sarap, lamig. Ay nangyari mga ka-viewers, na luto talaga siya. Lutong-luto sa sobrang tigas. Ayan, kaya wag na kayo maglalagay sa freezer. <laughs> Hindi siya ganun kasarap. Hindi gaya nito, pag binuksan mo ay sariwa. So, pero ilalagay ko pa rin yan mamaya sa gigisahin kong gulay. Ayun, dito na nga muna magtatapos itong vlog ko na to. So, hindi tayo maglalagay sa freezer. Yung sili lang, kasi yung sili maliit lang, medyo maliliit lang. Pwede yung sili. Ito alanganin. Pero ilalagay ko pa rin siya mamaya sa ginisa.
Hindi ko gusto, hindi ko bet. Ayan na nga, magluluto na ako. Diyan na kayo. Bye-bye! Happy lang ang life.